Matapos ang limang araw na pagbisita sa Pilipinas, nakaalis na ng bansa ang lider ng Simbahang Katolika na si Pope Francis. Mismong si Pangulong Aquino ang naghatid sa kanya sa kanyang paglisan sa bansa. Ang detalye sa ulat ni Maan Primero.
Bumalik na sa Roma ang lider ng Vatican na si Pope Francis kaninang umaga matapos ang limang araw na pagbisita niya rito sa Pilipinas. Alas nuwebe na umaga kanina, umalis sa Apostolic Nunciature sa lungsod ng Maynila at tumungo sa Villamor Air Base sakay ng Pope Mobile mag-aalas siyete ng umaga kanina. Sakay ang lider ng pribadong eroplano, ang Shepherd one ng Philippine Airlines A three four zero three hundred na siyang magdadala sa kanya pabalik sa Roma. Habang papunta ang lider sa Villamor Air Base, nakipagkamay siya sa halos dumobling mga Pinoy na naghihintay sa kanya paglabas mula pa madaling araw. Hinatid ni Pangulong Benigno Aquino the third ang leader kasama ang ilan pang miyembro ng gabinete. May mga pari at madre at dagsa rin ang Pinoy na nagpunta sa Villamor Air Base para ihatid ang leader kasama ang mga bata at estudyante. Sa limang araw na pagbisita ng leader ng Vatican, ayon kay Pangulong Benigno Aquino the third, ikinatuwa nito ang kanyang pagbisita sa Pilipinas. Sa limang araw na pagbisita ng naturang leader, nagpunta siya sa Palasyo ng Malacañang sa ikalawang araw nito noong January sixteen, kung saan hinimok ng leader ang ilang opisyal na huwag maging korap at bigyan ng solusyon ang umano'y social inequality sa ating bansa. Nang sumunod na araw, personal na dinalaw naman ng leader ng Vatican ang Tacloban na labis na sinalanta ng bagyong Yolanda. Ang dapat sana ay alas singko na pagbalik ng leader sa Metro Manila, napaaga ng alauna ng tanghali dahil sa banta ng bagyong Amang. At kahapon nga ay nakipagtagpo siya sa mga kabataan sa Unibersidad ng Santo Tomas. Ako po ang inyong kaibigan, Maan Primero para sa News Light.